Karusa lang mo nagpicnic dire? Ha? Gabi? Gabi pa. So, mao na siya karon ng bagong resort oh. Unsay tawagan ni dire gani? Pagsabangan. Pagsabangan Baby. Ha? <laughs> Katawa si Sarge. Unsa Sarge? Pagsabangan Baby. Oh. Pato-pato ba? Oh. Luoy taon kayo mga kaibigan, alam nyo kasi, luoy kay sila. Nara taon sila diri no. So, gitugnaw na gyud siya, oh, gitugnaw na siya. No. Ah, dapit inyo ha dito.
Paano ba nanginginig?
No?
Pwede po sa GCash.
Pasin ng GCash daw. So, mm. Lahi gyud sa Pilipinas pag magbaha malipay ang tao kay maglangoy-langoy man. Dong. Dong. Okay ra ka dira? <laughs> So mo ni ang eskwelahan no. Nahimo na gyud siyang swimming pool.
Kuya, ay sa vlog.
Bakit? <laughs> Say nahubas. Igsoon mo, igsoon mo. Ano nalipod ko sa imong naong? Sige na kay para li li pa jud oh. Igsoon mong tulo, igsoon mo. Igsoon mong tulo, igsoon. So naa sila diri nagpicnic. Gigutom na ka. Uh, uh.
Lagi kita lagi.
Oy, ipit ang wate oh, tara nang hugas na siya. So naa sila diri karon kay luoy taon kayo oh. Dako kayong tubig. Mm. Na.
Naugas ay
Kasi sudan nimo?
Kilo.
Ha?
Kilo.
Chicken loaf. Mm. Atong subayon karon mga kaibigan, atong tanawon, uh, titingnan ho natin, oh, for those people who are not uh, understand uh, Bisaya or uh, ano mga kaibigan. Ito po yung sitwasyon dito sa Pagsabangan Elementary School, no? Titingnan po natin yung uh, Pagsabangan River na kung saan uh, magkaka-update ho tayo.
Kasi wala na ang Aerox natin. Pag uh, kasi galing ho tayo, and then nagpatulong tag-duty. Wala na ho ang yung ano natin. Parang guba na. Oh, makita ninyo. Doon yung checkpoint natin. Ito yung Pagsabangan River. Wala na. Yung indication dito, no, ang daming niyog, oh. Umapaw talaga ang tubig, mga kaibigan. Ito yon. Umapaw talaga, oh. Hmm. Ngilo kay tanahon. So grabe kang ngilo tanahon. Basta ang uh, unahan sa may menteryo, no, morning nasa ilalom, oh. Daming ano. So mao ni siya mga kaibigan, our update today. It's uh, January seventeen na ho. Ito yon, may daanan dito pero hindi na madaanan. Kasi yung likuran ng uh, Pagsabangan na uh, elementary school is Pagsabangan High School. Uh, ito na. No? Baha, no? Baha po sa Pagsabangan at the same time. At yung Pagsabangan na uh, in front of the cemetery, uh, medyo malalim, taga tuhod, no? Mga kaibigan, mao ning sitwasyon ron sa Pagsabangan, no? Mao ning Pagsabangan Elementary School ang saluyo, uh, mao ang uh, Pagsabangan uh, uh, High School. So makikita ninyo, uh, so medyo lalom na jud kayo ang tubig. So luoy kay itong irok sa atong gipalangoy, so murag wala na jud ni. Oh.
Abot na gid diri sa gym ang tubig. Uh, lalom jud kayo ang tubig. Lalom kayo ang tubig mga kaibigan, oh. Lalom kayong tubig. Sus, laluma naman dahil ani. So, mo ni. So, luuya oy. So, mo ni ang sitwasyon. So, mo ning stage diri. Oh. So, lalom jud kaayo siya. Langoy jud is tubig, ma'am, no?
Dugay naman gud ni wala naging ani, sukad na lapad na na diha. So wala gyud mi nag-expect ani.
Hmm.
Kay perminti na lang gyud taga diri.
Ko kani wala ko nag-expect pod nga ko ano ana, mo salom gani akong motor.
Kini siya nga baha.
Hmm. So mao ning high school diri, ma'am. Ang likod high school. Ah, wala langoy pulay diri sa likod oh. Oh, so naa sa likod ang uh, Pagsabangan na high school. So mao ni siya ang sitwasyon karon mga kaibigan, no, sa Pagsabangan na uh, elementary school at saka Pagsabangan High School. So atong tanawon ron ang uh, ang sapa, no? Makikita ninyo atong tanawon ang sapa. Ah, grabe ka baha. Oh. So nakatabok na ta pa duty na ta guys, oh. So mao ni siya karon ang sitwasyon na to sa Tagum, oh, grabe ka daghan, grabe ka kusog ang tubig. So ginapatulak lang nato, no? So ginapatulak nato. Sulog man gud kayo siya. Sulog kayo. Ha? Kaya ra siya tabukon pero sulog kayo. No? So grabe ka sulog ang ato ang ano karon. Oh. Kanusa lang ni nagsugod? Gabi eh, gabi eh. Kadlaw no. Kay niagi ko diri mga alas nuwebe, wala pa man eh.
Gabi na, gabi, ilawon.
No?
So kamo nga motabok, so ipatulak ang inyong motor kay grabe gyud kasulog. Pareha nato nga mo duty pa ta, no, malangan jud ta gamay. So ana siya. Ang gikag Tagum pasulod diri sa ano, pasulod og Asuncion. Pa Asuncion, no, pa Asuncion to Kapalong or Laak. So mao ni oh. Mao ni inyong madatnan diri. So guys, grabe ka kusog ang tubig. So pagi ah, pagi ah.